Kung ayaw, uwi na tayo.
Tingin tayo ng ano. Di, di ba nag, nag ano pa, meron pa.
Sabakere, sabakere, sabakere. <laughs> Pabili nga ako.
Bonjour.
Bonjour, what you want to buy?
Yan oh, yan, yan oh.
Saba ka diri.
Saan?
Sabakere. Ayan oh, yan, yan, yung cream. Oo.
Bakit nag-skin shine ka, te?
Nagtutok, tok, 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 tok.
Ayan o, yung toyo.
Kailangan yung ma-depress
Well, meron kang ano, yung Maxipil na sunblock.
ang ano? Wala nga.
Ayun o, toyo. Gusto mo toyo?
Kunin mo na, te. Sino ba bibili?
Ilan bang S P F ang ginagamit mo? Kasi kahit anong sunblock, basta yung S P F nung ginagamit mo.
Yun lang sa akin eh.
Okay, nine ten.
Sunblock.
ninety sa'yo. Ay, no.
Ano yun?
May lollipop.
Yung binili natin dati dito.
Kailangan alamin mo kung ano.
Pinamigay ko nga sa kanya. Nangati nga ako ito oh.
Yan pa yung ano.
Mm, nangati ako ito, oh, ito. Oh. Diyos ko, ilang buwan.
Depende kasi yun sa ano, sa S P F.
Mm-mm.
Kasi may fifty, may thirty.
Nangati ako talaga. Binigay ko kay ate. Ito oh.
Mm. Okay.
Eh, ang sunblock ko lang talaga, yung ano ka lang. Naubos na kasi yung sunblock ko eh.
Sunblock, sunblock.
Alam mo bakit gusto ko ang sunblock kaysa sa sunscreen?
Mm.
Sunscreen kasi chemical siya. Ang sunblock physical.
Mm. Pati nga to oh. Di ba, ganyan ba yung sa akin nun? Yan, ay, ito, ito, classic.
Ano yan?
Ano ba yan? Kulay, kulay green ba yung dati sa akin?
Ultra dry all day cream. Ayan o.
Gr- green yun, eh, green.
Green ano?
Oo.
Green yun sa atin ano?
Wala na siyang green.
Wala na yung green ano?
Wala. Aloe vera.
Hindi yung green na ganito.
Ayun ang sunblock ginagamit mo, oh, yung nasa kahon. Yan ang inano natin dati. Ayun o, sunblock nasa kahon.
sixty?
Yung S P F sixty?
Orange. Oo.
Ayoko nga yan.
Magkano naman ganyan?
Di ba binigay ko yung sa yung
Hindi,
Iba yan.
ganyan?
S P F ninety yun yung atin.
Iba yan. Oo. Yan ang inano natin noon.
Oo, kasi sixty yan. Mas uh, ano siya, bumaba yung ano niya.
Mm-hmm.
Nangati talaga ako. Tingnan mo naman oh.
Hindi mo, hindi ka pwede sa mataas na ano, S P F.
Pang, pang mahirap lang daw kung pang mura.
Hindi, pang mayaman daw yung pang ganyan. <laughs>
Ang mayaman ang mukha. Alam dati mo ano ka ano.
Made, ay green. Ay green niya ajay.
Green?
Asa? Walang green nga.
Wala.
Blue.
Wala.
No green.
Blue. Yung green kasi moisturizer yun eh.
Mm, yung green.
Moisturizer. Moisture.
Moisturize. Basta yun. Basta eh, may mouse. Basta may moss.
Magkano naman yung sunblock cream na ano na U V sixty? Yung nasa box. Yan, yan. Tanong ko lang muna.
three hundred.
three hundred din.
Parehas din.
Anong pagkakaiba niya ng ano, nung isa? Nung S P F ninety?
Mas, ma- mas mataas yung ano nito. Kasi ito pwedeng gamitin sa swimming pool.
Oo. Ah.
Kaya depende yun sa ano ng
Yan ang gusto ko kasi hindi mo mamuti eh. Yung binili natin, namumuti ako eh. Pero mayroon pa ako.
Masyadong ano yon, masyadong malapot. Yung para bang ano, pag pinahid mo, eh,
Yung uy, alangan lagyan mo ng marami, di multo ka na.
hindi, parang ano siya, yung ano niya. Hindi siya, um, hindi siya uh, makapit ba?
Hindi, makapit din. Kaso lang, kunti lang ino mo.
Saan ako kukuha ng ano?
Ang ano ba?
Doon din, wala din ano, sunblock.
kahit anong sunblock na yan, oh, may brilliant sunblock. ten dollar. Yan lang gamitin mo.
Ah, ito na lang.
Oo. Maganda yan.
Mm-mm, ito na lang.
Recommended.
Shing, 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 shing.
Ano ba yan? Pinas pa yan.
Ay, ten dollar?
Oo. <laughs> Nagulat siya.
Sabi ko nga, ten dollar.
Kakasabi lang eh.
Kamahal naman.
Kakasabi lang.
Huwag mo nang mahalin, basta maganda ang kutis. Diba?
Magkano Youngstown?
one hundred.
one hundred.
Pero maganda to, ano?
Maganda siya. Kahit konti lang ilagay mo ano siya.
Mm-mm. Naubusan na kasi ako ng sunblock eh.
At ano siya?
Kuwan kasi ako, napakarami kong pagka nawawalan ako ng ano, yung Maxipil na cream, yung sunblock.
Hmm.
Alam mo, bibili ako. Tingnan mo na nga ate. Ang arte, ang itim-itim naman, pero arte-arte na mukha ko.
Bago to, Day?
Oo.
Eh, pinamigay ko sa kanya. Ilan yung binigay ko sa'yo, ate?
Mm.
Ang piraso. Bili ka na.
Magkano to?
two hundred.
Sampo. two hundred lang daw.
two hundred. Bilhin mo na.
Ito sa akin. Oh.
Bilhin mo na.
Asan na ito yun natin? Mag magtutuyo ba tayo?
Eh. O, kayo, kayo.
Mangangamoy tuyo tayo.
Bakit? Bahay naman natin sa lima mo.
Kayo, kung bibili kayo, walang problema kung hindi.
We have
Ay, may laing oh!
Sus, kakagulat ka naman.
Ginataang laing. Laing ba to? Talaga? Totoo ba?
May gata ako. Baka gusto mo.
Magkita kayo.
To, ba't parang kakaunti? Ito, ito yung nabinili natin nun, hindi ito.
Yeah.
Pangit naman ng tuyo na to. Pangit na nga yung bumibili, pangit pa yung tuyo. Magkano to? Ma manatin eh. three hundred.
سيمون ال blend قليل خفيف بيناتهم. ال blend الايكوس ال blend قليل خفيف بيناتهم.
Masarap yan, tuyo. Tapos may, oh, tapos may,
Daing, tuyo. Da daing yung kinuha mo.
Meron din siya mga ara dito, vodka.
tuyo. Kaduling-duling mo talaga, tuyo eh.
Ayan ang gusto mo?
When?
ليه جبت مكنه منه انت؟
Masarap to, oo. Walang saliski, walang saliskis.
مش منيح هدول جبت.
Okay. Salistis?
ايه مش واو.
Kaliskis.
كود النعناع جربها.
Pagkabuyo.
عندي النعناع.
شيء خفيف بيناتهم.
Walang kaliskis.
في الصفرة لوك كثير قوية.
Wala na akong pera. Baka kulangan ako ng pera.
جرب الصفرة.
Sasabi ko sa
فينا نفوت نقي جوا، في مانع؟ Sorry.
Mura lang pala dito.
Tingnan mo nga, baka kulang yung pera kong dala. Kasi,
ما في غير التالية، في نجيب التاني بالزبالة.
eight hundred pala. Ano yan? Naka-on yan? Ha? Hmm, naka-record.
Nalak
lira. Ito kasi pampatanggal ng mga rating-rating dito, oh. Ang dami-dami ko kaya dati. Ngayon nawawala, oh.
ايه جرب الصفرة اخف شيء يعني.
Gusto gusto niya videohan sarili niya.
Alam mo yung gustong-gusto ko lang na sabon, yung C Y Gabriel Wonder Soap.
Ako naman, ano, placenta.
Ako perla.
<laughs> Iyak!
Ay.
Hindi, mas maganda kaya iyak.
Ano ka ito? Dollar mo, wala lira mo lang.
Lira, kundalar.
انت اعطيك اياها اشتريتها؟
Ah, okay. ten dollar at six fifty lira.
ايه معيرة ما جيب التالية
Ano?
ten dollar and six hundred fifty lira.
معقول في عشرين دولار ما حط عليها عليك شو بيقولوا
Eh, oh, samog kwarta ko kapsat.
Dami na
Ano
بين
naman
ano tayo, kapsat ko nga eh.
ما حدا مكمل فيها، كله بشتغل هون وقفوها.
Eh, pira nga eh.
لا لا ما بتنشرب، قوية كثير.
Mali kong samot na dala.
قوية كثير منا هي عملوها مطرح الهيتس، الهيتس وقفوه خلص.
Napalitak kami ti bag ko.
هلا اللي معه مكن هيتس، إذا عندك مكنة فيك تبدلها.
Hmm, nangibabain dati wallet ko.
Lebanese. ليك فيك تبدلها إذا عندك مكنة هيتس. روح على سبينس عندهم هن بيعطوك تاريا، مكنة تاريا، بيطلع شي فرق بسيط لما
Asan na yung pera ko? Ayan, palit ka ng palit ng pera, ng wallet.
U V A and U V B.
أحسن لك.
Hindi, may pera ako eh.
Water resistant.
Sa bulsa mo wala.
Hmm, naiwan naman sa...
Ah, ito yung ano, pang pool, yung isa pa natin.
احسبيها على المية هذه الملي، احسبيها مية واعطيها يعني مليون ستمية وسبعين أعطيك.
Yung may white vitamin.
Naiwan sa bag. Nagpalit kasi ako ng bag.
Shukran. Thank you.
Thanks.
Ate, may pera ka dyan? Naiwan sa bag. Nagpalit kasi ako ng bag. Teka nga.
Ayan, ano yan? Hawak mo.
Hindi, kulang to.
Kulang.
Oh, taragis na bag to. Yan ang hirap palit ng palit. Sige pa, palit pa more.
Palit pa more.
Eh, wag mo muna ano, bilhin yung ano.
Naiwan sa ano. Oo.
Ayan, wallet niya.
Nagpalit ako ng bag. <laughs> Oh, niwawain. <laughs> Kati, sorry ka, makuha ko yung isa. <laughs> Nakakahiya.
Ang dami mo palang pots-pots. Talagang malito ka.
Oo. Hindi. Oo, taragis sa bag to.
Yung isa din nilagay niya sa pie umbrella yung pera niya.
Ah.
Tapos nilagay niya sa medyas. Kung saan saan niya nilagay.
Naiwan.
Tapos pinasok man lahat sa bag. Eh, paano kung sinangay nila yung bag?
Nagpalit ako ng bag kasi eh. Magkano lahat?
ten dollar tapos uh, six fifty.
Five,
Meron pala.
six, seven, eight, nine, ten.
seven, nine, ten, sana all budget. six fifty. Hindi ka.
Eh, yan na lang. Kulang yung dala ko. Magkano yung ano?
Yung alin?
Tuyo.
Ito, three fifty.
Ayun, tuyo na lang. Ito, meron pa ako doon.
O yung tuyo na lang, three hundred.
Oo. Eh, yan, importante namin. Ulamin namin. <laughs> May akong dala. Kulang yung dala ko. Mangibaba, eh naman nakakahiya naman tong ginawa ko na to.
Oh, yan. Maglalakad ka lang naman pa uwi.
Hindi, yung isang brand kasi ang ano, yung isang brand kasi ang dala kong bag kanina, eh, leather ba na? Para bang nababahuan ako.
Ah.